Nilinaw ng Malacanang na hindi makikialam si Pangulong Rodrigo Duterte sa imbestigasyon kaugnay ng pagpatay kay Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa. Ayon kay Communications Assistant Secretary Ana Marie Banaag, walang katotohanan ang mga alegasyon ng kritiko na ang Pangulo ang nag-utos ng nasabing pagpatay.
Iginiit din ni Banaag na nirerespeto ni Pangulong Duterte ang legal na mga proseso sa bansa. Hindi anya kukonsintihin ng pamahalaan ang mga lumalabag sa batas. Ang detalye sa report ni Rocky Ignacio.
Iginiit ng Malacanang na malayo sa katotohanan ang report na ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa. Sa harap ito ng paninindigan ng Pangulo sa mga nagsagawa ng operasyon sa harap ng resulta ng imbestigasyon ng N B I na umano'y rub out at hindi shoot out ang dahilan ng pagkamatay ng alkalde.
That's not fair. That's not true. Ituloy ko yan. Ang sinabi niya, utos niya ang war anti-illegal drugs. Hindi niya sinasabi na utos kong patayin. Hindi. Ang sinasabi ng presidente, utos niya, he was the one who declared the war against drugs.
Dagdag pa ni Banaag, nirerespeto ng Pangulo ang proseso ng imbestigasyon ng N B I at P N P kaugnay ng pagkamatay ni Espinosa.
On the president's pronouncements that he will stand by the police in the Mayor Espinosa slay, we have witnessed that the president did not intervene in the results of the investigations of the N B I, knowing that it is the N B I is under the D O J, under the executive branch. This underscores that the president respects the investigative process or any legal proceedings which may later be filed against involved alleged police of officers suspected of wrongdoing.
Pero niliwanag ng Palasyo, hindi naman pinardon ng Pangulo ang mga naturang pulis sa insidente.
We want to make it clear that the president did not pardon the police officials who may be involved in the Espinosa killing as alleged by one senator. That is entirely not true. The support that the president stated to police officers may come in the form of legal assistance. For the chief executive has been very consistent in saying that he takes full responsibility in the anti-drug war, including the acts of his men in line with the performance of their duties.
Pagtiyak pa ng Palasyo, hindi kukonsintihin ng pamahalaan ang mga lumabag sa batas. Sinabi ito ni Banaag sa pahayag ni Senator Richard Gordon na bagamat walang ebidensya na nasa likod umano ang gobyerno sa serye ng pagpaslang sa mga drug suspect, wala umanong ginagawa ang otoridad para ito mapigilan.
We respect the opinion of Senator Gordon, and perhaps it's best that the P N P will look into that matter. Of course, that is his opinion, and pag, uh, dun sa committee niya ay uh, mas, ma-, mas mainam siguro din na sagutin ng P N P yan kung may ginagawa nga ang P N P dun sa mga alleged na extrajudicial killings.
Para sa P T V News, Rocky Ignacio.
Nilinaw ng pambansang pulisya na hindi naman umanon manghihimasok si Pangulong Duterte sa legal na proseso laban sa mga pulis na sangkot sa pagkakapatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa. Ito'y sa kabila ng pahayag ni Pangulong Duterte na poprotektahan niya mga pulis sa kampanya kontra iligal na droga. Report mula kay Haji Camiño.
Haharapin pa rin ng mga pulis na sangkot sa pagkakapatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa ang kasong isinampa laban sa kanila. Ito ang tiniyak ng Philippine National Police sa kabila ng sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na poprotektahan niya ang mga pulis sa kampanya kontra illegal na droga. Ayon kay P N P Chief Ronald De La Rosa, hindi ito nangangahulugan na manghihimasok ang Pangulo sa legal na proseso laban sa mga pulis matapos lumitaw sa investigasyon ng N B I na rub out ang nangyari sa loob ng Baybay Sub-Provincial Jail. Kabilang sa mga kinasuhan ng murder ay ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group sa Region eight na si Superintendent Marvin Marcos at dalawamput pitong iba pa.
Even si Presidente, ayaw niya magmi-meddle. Sabi niya, ayaw ko mag-interfere. Ayaw ko mag-meddle dyan sa investigation yan. Filean yun na kaso, go ahead. Pero siya lang, sinabi nga niya, ayaw niya makulong. Yan yung kanyang desire sa kanyang puso. Kasi ma-demoralize yung lahat ng pulis ngayon na nag-ooperate against drugs.
Giit ni De La Rosa, kaisa siya ni Pangulong Duterte sa pagbibigay ng suporta at pagpapanatili ng moral sa kanilang hanay. Samantala, sakaling magpalabas ng utos na ipatigil ang pagsasagawa ng Oplan Tokhang, ay nakahanda ang pambansang pulisya na tumalima matapos tukuyin sa draft report ng Senate Committee on Justice na unconstitutional ito.
Ah, hindi mas alam nila yan eh. Alam nila yan. Kung as constitutional, we will follow. Kung sabihin nila doon sa kanilang report na you stop Oplan Tokhang, then we will stop. Sabihin nila, you stop uh, your war on drugs and uh, let the drug uh, menace continue. Ah, pag-isipan ko muna kung i-stop ko yan. Dahil uh, <laughs> hindi ko papayag na kakalat yung droga.
Kinumpirma naman ng P N P Chief na sa mahigit tatlong libong kaso ng Death Under Investigation o D U I ay nasa isang libo lamang ang may kinalaman sa war on drugs ng administrasyon, habang ang iba ay nakikisabay lamang sa kampanya para sa pansariling motibo. Para sa P T V News, Haji Kaamiño.
Tiniyak ni uh, Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second na hindi maaapektuhan ang uh, kanilang sariling investigasyon sa pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior Ito ay kahit na sinabi kahapon ni Pangulong Duterte na hindi niya hahayaang makulong ang mga pulis ng C I D G Region eight na sangkot sa pagkamatay ng alkalde sa kabila ng rekomendasyon ng N B I na kasuhan ang mga ito ng murder. Binigyan diin ni Aguirre na walang mangyayaring whitewash. Ito ay dahil hindi umano ugali ng Pangulo na makialam dahil hinahayaan sila nitong gawin ang kanilang trabaho.
Pagtitiyak ni Aguirre, walang dapat katakutan sa pahayag ng Pangulo dahil isa lamang itong opinyon.
The President has not and will not interfere in the preliminary investigation to be conducted by the Department of Justice. As a matter of fact, immediately after the uh, D O J received the Espinosa case versus the C I D G officers, I immediately formed a five-man panel to uh, conduct the preliminary investigation. And he said, I will not interfere. Well, sabi niya, nagpa, may nagpahatid sa akin, uh, payagan na lang daw siyang susurrender daw siya, and he is going to pay para may mga back pa niya, uh, taxes or liabilities, and he's going to apply under the new license with PAGCOR na instead of one percent na sinasabi niya binabayaran niya, it will be ten percent, pareho ng iba.
Nanindigan ng ilang mga senador na walang pruwebang magpapatunay sa alegasyon na pinangungunahan ng uh, pamahalaang Duterte o Administrasyong Duterte ang extrajudicial killings sa ngalan ng kampanya nito kontra illegal na droga. Sa kabila nito, inirekomenda ng Senate Justice Committee na dapat reformahin ang pagpapatupad ng batas at paigtingin ang criminal justice system ng bansa. Report mula kay Ria Fernandez.
Walang matibay na ebidensya na nagpapatunay sa sinasabing state-sponsored killings para sugpuin ang ilegal na droga sa bansa. Ito ang naging konklusyon ng Senate Justice Committee na pinangungunahan ni Senador Richard Gordon sa inilabas na report hinggil sa isinagawang mga pagdinig ukol sa di umano'y extrajudicial killings o E J K. Gayunman, nakasaad dito na umiiral na ang ganoong klaseng pagpatay sa nakalipas sa dalawang dekada, ngunit sa ilalim ng iba-ibang pangalan gaya ng riding in tandem, vigilante killings at salvaging. Para mas lalong ipaliwanag, sinabi ni Gordon sa report na hindi nalalayo ang average killings kada buwan ng Administrasyong Duterte sa dalawang nakalipas na pamahalaan. Tinatayang higit isang libo ang patayan kada buwan sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulong Rodrigo Duterte, habang walong daan at limampu at lagpas isang libo ang naiulat na pagpatay kada buwan noong panahon ni na dating Pangulong Gloria Arroyo at Noynoy Aquino. Base sa testimonya ng mga pulis na kasama sa report, ang ilang mga patayang nangyayari sa bansa ay dahil sa kabiguang iremit ang drug money, pagsakop ng ibang drug lord sa isang drug area at paglaban ng mga drug suspect. Bukod dito, lumabas din sa report na walang sapat na ebidensya na tunay ang Davao Death Squad o D D S na iniuugnay sa Pangulo. Sa huli, iginiit ni Gordon na dapat nang reformahin ang law enforcement at paigtingin ang criminal justice system sa bansa. Inilabas kahapon ang final committee report. Labing isang senador ang lumagda rito, kabilang na si Gordon at ang co-chair nitong si Senador Panfilo Lacson.
Habang apat ang hindi pumirma, kabilang na si Senadora Leila de Lima. Para sa P T V News, Ria Fernandez.